Hello mga Automart and welcome na naman dito sa Auto Shanghai twenty twenty-five. So itong booth na nasa likod ko, napakalaki nito. This is the Geely booth. And gusto ko lang pakita sa inyo kung gaano ka-extensive talaga ang lineup ng Geely. Alam ko sa Pilipinas, ang liit lang ng Geely lineup natin, but we will show you the possibilities of what future Geely lineup, maybe in the Philippines din, can have. So first off, ang dami talagang magagandang mga sedans dito. So this is the Geely Inhe Xingrong eight. Hindi ko alam anong magiging pangalan nito in the Philippines kung dumating man to, pero malabo dahil hindi naman very sedan country ang Philippines. But take a look at this, di ba? Meron kang, for example, itong frameless door windows. Dito meron din yung Geely E eight, Inhe E eight naman. So I believe this like the electrified version of the car that we just saw. Silipin natin interior nito, no? Very impressive talaga. Kasi tingnan mo naman yung screens mo. It goes all the way from the passenger side towards the driver's side. Have you ever seen that in any car sa Pilipinas? So far, parang wala eh, no? Yung roof mo parang Tesla, buo yan, glass roof na rin. At ngayon, fast forward naman tayo dito dahil ang dami pa talaga mga kotse ni Geely. So, for example, meron din pala siyang van. Hindi ko alam paano basahin yan. Basta L three eighty, so talo yung A three hundred. May pagka Hyundai Staria yung itsura niya, no? Ganun din, ang ganda. Pati interior, screen sa loob. Dito, meron ka ng captain seats, may mga malaking sunroof ka dyan. Ang laki talaga ng space na tong van na to, no? Galing, ang galing nito. Since wala siyang exhaust pipes, this seems like it's an electric vehicle din. Pero sigurado ang mas papatok sa Pilipinas is cars like this, no, mga crossover. So this is the Geely Xingtian seven E M I. Dahil E M I to, meaning plug-in hybrid electric vehicle to, hindi rin natin alam ano magiging pangalan nito pagdating nito sa Pilipinas. Pero silipin lang natin yung interior dito.
这个我还没 学会呢。
Ganda, may beige interior din. Siyempre may panoramic sunroof din and may tao lang. Pero yan, ganda rin talaga ng mga screens dito.
我 准备好了，我们。
Pero kung hanap mo naman ay maliliit na kotse, nandito rin yung tinatawag nilang Geely Geome Xiongmao or the Geely Panda. Ang liit talaga nitong kotse nito, para siyang Jetour Ice Cream more or less. But compared to let's say the Jetour Ice Cream, mas maganda yung mga nakikita natin dito, no? Yung screen niya that's taken straight out of the screen na meron tayo sa Emgrand. Meron ka na rin digital instrument cluster na mas mukhang legit instead of mas mukhang laruan. And yes, seating for four pa rin naman ito kahit na maliit siya. There's even this parang off-road oriented version ng Geely Panda. So super, super cute talaga. Yun lang muna for now mga ka-Automart. Uh, we're just really exploring the possibilities of what Geely Philippines could hopefully bring to the country in the future. Pero dahil wala pa namang concrete plans nor announcements, for now, these are all ano pa lang, parang sana. Sana lang. Anyway, enjoy the rest of your days too. And uh, pag may chance kayo in the future, do check out car shows abroad din at hindi lang sa Manila International Auto Show at saka Philippine International Motor Show dahil ang tindi talaga dito, sobrang laki ng venue, ang daming brands. Nakakatuwa rin talaga punta sa mga events like these.